Mga brods, ngayon lang tayo ulit nakapag-video. Busy tayo ngayon sa ano eh, ating munting negosyo. Yun mga brods, ito na tayo sa spot. Ariyan na tayo oh. Itong gamit natin. Ayan. Abang-abang na lang mga brods kung anong mahuli. Oh.
Yun mga brods, naka-area na tayo. Bale yung area natin, dose. Doseng di pa. Sana kainin. Mamaya na lang mga brods, ang hirap. Yun, magandang gabi mga brods. Ito yung kuha natin, no. Yan. Nakarami din. Effective talaga yung ano natin. Pamain, no. Yan. Dito tayo sa uh, da daungan. Karami, mga nasa kulang-kulang dalawang kilo yata. Yan, may pang-ulam naman tayo bukas. Yan mga brods, ang kuha natin lahat, oh. Yan. Paka-effective talaga na yung pamain natin, oh. Yan, oh. Hmm? Limang pirasong kawil lang yan. Walang ano yan. Pabigat. Yan. Nakarami tayo. Makakabenta na tayo nito bukas. May pang-ulam pa. Dito lang tayo sa malapit eh. Oh. Saglit lang. May pang-ulam na tayo. Yung mamaya lang mga brods. Pagdating sa bahay. Yan, magandang gabi mga brods. Nakauwi na tayo. Ito yung huli natin, oh. Nakarami tayo ngayong gabi. Nakabenta pa tayo ng isang kilo, oh. Yan. Ang ating huli. Pambenta natin bukas, oh. Isang kilo.
Magkano ba yung kilo sa palengke?
one fifty. Na two hundred nga yan, eh. Yung ganyang matambaka. Effective pala talaga mga brods yung pamain natin. Nakadami tayo.
Yan ba yung bago mong bili?
Ha?
Ano pamain?
Hindi. Yung ginawa ko lang yung kanina. Yan.
Di ba binili mo yun?
Hindi ko pa nagamit yun. Testing. Yan mga brods. Ang huli natin ngayong gabi. Yan. Napaka-effective. May pang-ulam na tayo ng pang ilang araw. Yan mga brods. Hanggang dito na lang muna.
Tapos mamamana pa kayo bukas?
Iwan ko lang. Hanggang dito na lang muna mga brods. Hanggang sa muli. Ngayon lang tayo nakapag-update kan pag-upload kasi busy tayo sa ating munting negosyong pandesal eh. Kaya ngayon lang ulit. Sa susunod naman.
Salamat sa wala, walang sawang suporta mga brods sa ating silent viewers at subscribers. Shout out sa inyong lahat.
Sabihin mo, paabutin nyo naman ako ng one thousand.
Pa-like and share na lang mga brods.
Para umabot tayo sa one thousand.
Pa-subscribe na rin. Pa-subscribe sa mga bago dyan. Hanggat umabot tayo ng one K subscriber. Pa-subscribe naman. Yung mga brods, hanggang dito na lang. Salamat sa walang sawang suporta. Yan mga brods. Kakain pa lang tayo oh. Luto na yung ating yan oh, sinabaw na isda. Yung huli natin yan. Kapag luto tayo ng ulam.
Ilan ito?
Sariwang sariwa.
Ano?
Yan. Yan. Ah, malaki. Masyado malaki na. Okay na yan. Kain tayo mga brods. Hanggang dito na lang.